Pare na ko diri be. Ay, pre, may buntag pre.
Ay, buntag pre.
Nanglimpyo lagi ka sa imong mga gamit pre.
Tulog.
Ako pre, wa jud nalimpyuhan to ba.
Limpyo na ako pre kay kinahanglan mo gud ni pre nga limpyo kay ugma. Kasi na ako'y trabaho ugma kay nagtawag nagtawag akong kauban kana kagahapon. Nga naa doy trabaho ugma. Limpyo nako para ugma. Gwapo kayong paggamit nato sa atong mga gamit sa pang-construction.
Ako'y marites sa inyo pre. Pagmata na ko ng buntag ha, mo nang diretso ko diri sa imo ha.
Unsa man ito pre? Unsa pre? Sa man na pre?
Pag open ako cellphone ba, matay nagtrending sa social media pre nga kini daw construction worker giubos og maayo.
Hmm, unsa man? Ah, Ginoo.
Ah, grabe tinuod na gina pre. Ako cellphone naka-charge sa balay kay lubat man to.
Grabe naman kayo.
Pag open ako, sus, grabe batikos pre sa construction worker pre nga dili daw siya mga sawa construction worker kay di daw kabuhi ang pamilya, gamay daw kay sweldo.
Ha?
No, ang
Nya asa man nabuhi atong pamilya diri man? Ah, matay napiktahan kita ani ba?
grabe.
So may maayong buhaton na to ani.
Grabe no, kung mga tao ra ana. Wala sila kabalo kung unsa ka marangal ang pag-iisang magiging isang construction worker. Nagsimula ako noon.
Matay.
Libor ako. At saka naging mason ako. Naging panday ako.
Sorry, sorry. Giubo na ganito.
Naging welder ako. Lahat ng trabaho, pinasukan ko na yan. Diyan nabuhay yung pamilya ko sa ilang taon ko pagtrabaho sa construction worker.
Pero nabasahan ko sa ano pre, sa comment pre, na hindi daw bagay sa kanya ng lalaki na magtrabaho na construction worker, kay hindi daw makabuhay ng pamilya, an- ano daw makukuha sa construction worker.
Grabe naman. Ah, grabe.
Hindi niya alam. Bakit? Sino ba siya ang magsabi ng ganyan?
Hmm.
Oh, Tagalog yun, Bisayain ko na lang para Bisaya yung pre.
Bisaya?
Asa man siya natulog?
Grabe.
Dito sa lalom sa yuta o dito sa taas sa kahoy kay dili siya gusto ang construction worker kasi di gahimo sa iyang balay karon kung sa kagwapo na iyang balay.
Kami man.
Oh, di ang construction worker.
Kita man.
Oo.
Sus, Ginoo bisig makaingon siya napay kulang sa iyang balay dito wala na flooringan kay flooringan na to.
Ah, abi mo pre sa tinuod tinuod anay lang pre. Wa jud nagutman akong pamilya. Sa pagtrabaho nako sa construction, nasuportahan ko akong asawa, akong anak sa pagkaon, sa matag adlaw nga kinahanglan namo sa among panimalay. Ito ang mga gamit ko pre. Ito.
Mao gani pre, ako pre, nas balay pod.
Isa. Ito, marami. Ito. Ito yung mga gamit ko. Ito. Oh, nagka simento pa nga lahat oh. Oh. Tagal na itong hindi na ano eh, nalinisan. Oh, ito. Kandila, aplansa, palita. Yan.
Napay porgadira pre.
Pulgadira. Ito. Oh.
Wala pa'y martilyo, kumpleto.
Murag murag nasakitan jud ko pre.
Tilyo.
Kumpleto.
Hayaan mo na yan, pre.
Padayon lang.
Hayaan mo na yan. Yung mga batikos-batikos sa mga social media, yung nagpost ng ganong klaseng isang ano, salita. Hayaan mo na sila yun. Hayaan mo na yun.
Murag asa siya natulog ba no?
Kahit masakit man sa loob natin, okay lang.